Hello guys, good morning. Ari na kami di guys, sa amon balay guys. As papang oh, kaon oh. Hmm. Kaon. Kaon kami. Kay gutom kami. Yan guys. Yan. Pasensya na kayo guys sa among ano ha, kay dulom. Madilim. Ang ilaw namin nasa likod namin.
Kain.
Saan mo nga?
Nakarating na kami sa aming lugar. Ari bala oh. Oh, te, damo sabit-sabit oy, te. Mm. Kain tayo kay gutom.
Guys, kain tayo. Shout out dyan sa asawa ko.
Kain.
Hello ne. Andito na kami, dumating na kami. Kumain kami kasi gutom kami.
Hmm, ano? Karating lang namin, anong oras na? Da, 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 da. Pati layo ang biyahe ay.
Malayo. Biyahe.
Kaon ba natin?
Sarap pala eh.
Hmm.
No?
Ba't lang hindi na ko eh.
Hindi ka na?
Hmm.
Bala ka da. Kain tayo guys. Nakarating na kami sa bahay.
Ang turag, soy.
Ta, kunin ko kata sa pambayad sa utang ta.
Pila man?
Sa kay doon kadaan two hundred.
Bo.
Sa kay Nini sobra sin. Ato si dito man six hundred man lang.
Mm, bukas ng gabi.
Sobra sobra six hundred.
Kuya? Mm, bukas.
Bukas na lang eh.
Bukas na lang.
Bayad. Nangalan. Kasi lang nakita mo yung yabana nga ang yung yabana na nga ni Nini.
Din.
Nakita niya na mo kasi lang din yabana.
No, kakadto lihaw.
Nanti.
Hmm. Ga, sweet nga ni si Papa sa yung banay nini.
Bawa.
Ga, akbe, akbe pa no?
Bawa.
Bo.
Bilagas na dito.
Ha?
Dako nga tao, pero lagaso sa.
Mamaya.
Di mo gagang binangong kapit ng kaluma na.
Naman.
Dagas binangong. Yung mga sari mo.
Ngayon mo man.
Gisipay na nga akong basero kag palimbag yung ligding.
Hmm.
Yaman.
Hub, ato halin sila balay. Hubog. Kuto di. Di mo ya pa yung asawa. Nini.
Hmm.
Ikaw mamaay gani kan. Wala lang sinakita ya. Hindi ko kita niya. Si balay. Buya maugyang kat daw.
Dai.
Mababato sa.
Dai.
Pinano daw si Nini?
Maoy ko na yabana.
Tike di ugang take di iya ugang kat. Halin ko sa munit ko suba mo.
Mm.
Hindi ko, huwag mo ko sala si mo, ang katong tani mo. Gigoy sa nini pa ito, kay hubog na mo.
Loy.
Dan init ulo ko, gamit ako sa binangon. Tinanong gusto mo, amo niyo? O, dalagan sa dito sa sa may kurong tubig ko to.
Lain man lang. Dapat inom-inom lang, hindi yung mamaoy ka.
Dalagan. Mao siya? Hindi ka hindi ka hindi mo tinutungin, basta kan lubong na ka.
Hmm.
Hmm.
Sige, kanto-kanto pa na sa di.
Gani.
Hmm, kanto adi oy.
Ano pagkato ay?
Sino man na sa man?
Nini mangod nga mo pagkatundi.
Hindi lang.
Hindi ito na.
Bawal na yung mga kamao diya. Naano sa?
Ako maglabo siya.
Baka.
<laughs>
Gago nga tao. Puta.
Hindi sa pwede makanto diya. Hindi mo na sa ano. Hindi lang kanto diya.
Yung tiya nga doon, doon tinaas karabaw, tinaas na.
No.
Yung iya ba na?
Hmm.
Sa tao niyo,
Hindi pwede makanto di. Baila sa.
mauyo nga tao mo.
Ang mga gamaoy, wala sa di lugar di.
Ah, di mo ay
Maoy siya.
May mga, eh, yung mga palahubog, ilagay sa lugar ang
lagaso, lagaso mo binangon.
Pag mahubog, matulog.
gani.
Maoy.
Ang mga tao nga, nga ninabot yan nga. Nirikta man sa dig pang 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 tao. Tagas na. Ano mo yung tao?
May maoy gani. Dili karon masayang gina ko niya utok na.
Sabi ta!
Di na ko eh.
Ha?
Di na ko.
Na.
Hello, Philippines. Good morning.
Hmm, may aswang yan, dyan.
Good morning, everybody.
<laughs> Na, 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 na.
Ano, di puta gawa.
Yan, dakpo kayo sa dako-dako pa naman.
Hi, guys. Good morning. Andito na kami sa bahay. Kararating-rating lang. Kumain kami kasi gutom na kami. <laughs> Guys, sabi si Papang, guys, oh. Oh, araan nga Papang nako, oh. Ha. Yan ang pap si Papang.
Di malero ni, buwan malero ni.
Ha?
Pero ni.
Si Rooney ba? I- i- i-monitor gid ko niya kay.
Ah. Mata ni sa mayo ni mata ni sa kay bisan lang sa sagwa oh.
Ano yung tubig-tubig?
Hmm?
Ito lang sa sagwa pero no, mag-ilay-ilay sagwa.
Hmm?
Bukasan ko na ni. Paano na bukas?
<laughs> Kang dako Wilkin.
Gani.
Buwas, makanto dadalusan.
Ganda ninyo.
Ito sa kuan, motor.
Hello po, good morning.
Saka tadi sa motor, rekta sa bagong merkado. Sa bagong merkado ng rekta.
Dito ta sa eighty-one maa ano, oy.
Di, so, chitay unod pang masakay.
Oo ah.
Nakato na pagwa dito.
Tapos pag abot, pag ano, pag may bin, binakal na kita, sakat ka magpahatid dito.
Hmm, taklad babaw.
Hmm, taka, baw gid, taklad gid mo.
Eh, taklad ang
<laughs>
Taklad gid.
motor, taklad ang motor dire.
Gani.
No,
Guys, ito-tour
Taklad gid na.
wala man.
ko kayo sa mansyon ni Papang wala.
Kaya ang pali ang ansin dire kay karga pa sa baba ansin.
Hmm.
Hello.
Okay, mabitbit niyo to, kay damo na ang sakay eh.
Good morning.
Hmm.
Mm, dito na kami sa bahay namin. Oh, yan ang bagahe namin kanina. Binayaran, oy, bimil.
Takol bukol.
<laughs> Di ba? Guys, yung binayaran namin sa bagahe. Noy, bimil, di punggol.
Kadako man bala ninyo. Ninyo.
Hello, hi Jean B.
Buko na pabarko ka mo.
Villegas. Good morning sa'yo.
Barko. Pila na to kadlaw maabot.
Hmm.
Sige, twenty-four oras na mabot sa kadla sa gabi.
Nandito na kami guys sa aming tahanan. Ayan. Ayan.
Balik na ni pang eh.
Babalik.
Ha?
Ako man sa inda.
Ano? Buta na dito sa may...
Dira na na siya, hindi na sa kaon ng ano.
Hindi ah. May buri butang tas kaliro no?
Buta na kaldero?
Oo, oh, balik na ng kaldero.
Hmm, dito na.
<laughs> Hello po.
Pero sabit oh, kaldero di sabit. Oh, di puta ka.
Why ginamaya manguha na kuring niya?
Oo, gani.
Tingnan mo na ang kaldero ni Papang guys. Oh. <laughs> Di sabit yung ulam, hindi makuha ng pusa. <laughs> Ang cute.
Di tangat na dati ang kuring di makadiga.
Guys, tingnan mo yung lolo namin yung namatay. Ayan oh. Yan. Yan yung lolo namin.
Hindi, ang kamot ba?
Ay dira, ay dira. Bunangin ako dira.
Ito pala yung speaker ni Papang. Wow. Lagabog gini kayo buwas eh.
Ha?
Lagabog.
Bo, ari mo yung to ano?
Hello, good morning po. Andito kami ngayon sa aming bayan, sa probinsya. Ayan.
Buwas kay
Mm. Ayan, nandito kami sa bahay.
buwas kay mapa gabi.
Hi, Ate Jing, good morning. Umuwi ako sa probinsya namin. Nandito ako ngayon. Andito ako sa amin, te, sa probinsya, sa Negros. Nagpuli ko. Ah, uh-uh. Nandito ako sa amin. Umuwi ako. Eh.
Ungan, uy, kahadlok man, uy.
Hindi kay
Hadlok lagi ko.
<laughs>
Diretso ka bensin na itong baskugan ako.
May bili pagwa di ano.
Sino?
Yung baser.
Oo, diri oh.
Pagwa di oh.
Diri lang oh. Eh
Tuloy.
Hindi na siya kawaton ka?
para mag masuma ano.
Ha?
Hindi siya kawaton?
Hindi.
Pang, ipagawa mo na ako may-ari na nadresin.
Ha?
Mm.
Kasi kung maulanan na.
Ipagwa na hindi. Ipagwa mo na buwas kay mapla man ugma.
Mm. Oo, di ba babaklan yero?
Oh, sito patat mo na
Mm.
Pag nilagyan mo yung yero yan, eh, pwede na ilabas yan para maliwag.
makakuan. Hmm.
Mm.
Tapos ang lamisa, ibutan na naton dira.
Ipagwa na din. Hindi ako lamisa.
Tapos dire may pungkuanan dire sa kilid.
Hindi mo mapaandar ko. Kaya nga, duta na mapaandar ko nga baba.
Dapat pang, tanggalin mo to pang. Oh, pang, tanggalin mo to. Lipot mo to dito.
Hmm.
Dito.
Ito.
Dito.
At,
Dire.
Wag na oy, wag na oy.
di lang, di lang na.
Pungkuan, dira ikuray ang pungkuan.
Tama na na kay Tama na na kay oh, nakakabit na oy.
Di, okay man.
Di, pwede na ilipat diriya. Ano man ka?
Maupas po na din yung itong ito, butong guba na.
Nagumana?
Maguba na sa kay bilang mo na ang kan, ang kan.
Tama na na oy.
Mo diri oh. Dire, tapos dire lamisa.
Ipagwa na ang baser.
Pungkuan. Dire.
Pungkuan pa ikot.
Tapos ito.
Ipagwa na siyang baser.
Hello, good morning po. Ay, hi Ate Jeng.
Kay direct ang direct ang sin pagas ko ganyan. Mo.
Andon, andon si Rone. Madilim doon sa labas, wala pang ilaw.
Pang, turo na pang.
Hindi. Ganun tulong.
Ang ilaw ng papang, dire lang sa tunga, dito lang sa gitna ng pinto.
Tulong mo.
Tapos banda doon, malayo-layo na yung mga ilaw na sa kusina na. Kaya medyo madilim. Yan. Maghapin ka na pang, di ka man matulog.
Hindi.
Dire pang, dire ka tulog pang ha.
Hindi ko.
Dire oh.
Tulong ko. Ano, pulawan tayo suga? Hindi. Pulawan tayo?
Well,
Oh, pulawan tayo. Ti, sirado man eh, belum nih. Oh.
ano man na imong gisaradon?
Oh, dala na. Nila ko sila.
Tagal mo, sir?
Hindi.
Tama na yun.
Hindi na ba sirado?
Di ka, diri pa, oh.
Doon lang gani ko. Do.
Mag ano ka, maglat, magkon sapin. Leo, sapin.
Sabi daw, umiyak ko daw.
Ah.
Nagsadya sa sadya to diri kay hindi pa yung mga nagabot mo.
Hello, everybody.
Ah, belum maglig mo, hindi ka magdadagta.
Ha?
Hindi ka magdadagta.
Di.
Guys, andito kami, guys.
Oh, kasya man kita eh.
Salamat, Tijeng. Nakahiga na kami dito, Tijeng. Oh. Oh, kasama ko si Donya. Kaigo ganito, di ba?
Hmm.
Hmm. Sabi nila, tambok ka kita. Amo ning kasiksi sa aton.
Gani.
Sexy ko? Ano? Mm-hmm. Hello po. Kararating lang namin. Good morning everybody, everyone, every night, every morning. Unsa man ta?
Good morning, Tiyay. Bago lang ko din nagabot sa balay, Tiyay. <laughs> Hindi nyo alam yan, meron na.
Huh?
Tungod ka, so, tungod ka gayon.
Ano? <laughs> Bago lang ko nagabot sa balay.
Kita na kita na kita na na tata.
Oo eh.
Tungod ka gayon.
<laughs> Dugay-dugay gid pang no?
Sige, sila ka na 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 na
Pila ka tuig, sila
Tigulang na siya.
Anyas pa ka din na sila nakatuig.
<laughs> Tigulang na.
Hindi maka-move on si Pader.
<laughs>
Si Pader hindi naka-move on.
Grabe ginoon.
Hindi naman.
Hindi siya maka-move on. Dugay-dugay ko na siya hindi mo puli kini.
Mm-mm. Hala, bago lang talaga ako naghigda na yun.
Hmm.
Boy, yan, tandi ko eh.
Ano?
Mahubs, maano ko ba? Ayan, kita mo? Pasakay na kami. I-share mo na yan. Para mapta. Oras na. Oras na. Magbigti. <laughs> Oras na mabigti. <laughs>
<laughs>